Hello, good morning mga ka-cryptomania, mga kalugi. Ay, napulaw ako ba? Hmm. Nibantayan ko yung galaw ng mga crypto kagabi. Ngayon, may good news.
Lady Rain.
O, kasi isa lang ang umakyat. <laughs> Si Y G G, yung girl, yung, yung games ba? Yield Guide, Guide Games ata yun. Yung pinakalas ng crypto ng GCash. GCash kasi ako nag-ano eh. Kasi maganda kasi doon. Pero maganda ngayon pag meron kang million kasi yung, yung investing ng Bitcoin naging four million six hundred thousand. Hala, bumaba. Pero yun si, yung iba naman ngayon, feeling ko ngayong araw is baka aakyat sila ulit kasi bumagsak, nag ano na ano eh, five percent, seven percent, three percent, ganun. Pag, maging patungo na sa positive or green. Kaya babantayan natin baka ngayong gabi hanggang madaling araw ay aangat yung crypto. Kaya alam ko maraming mag-ano ngayon ah, ah, mag-harvest. Kasi ilang araw lang nagpo-, nagda-down sila eh. <clears throat> Kaya kung ako kayo, kung gusto nyo pa humabol na magpo-put up ng ano, uh, buying, buying ng ano, crypto ngayon, eh pwede naman ah. Kasi hindi naman siya nag-green pa. Pero kung may millions kayo, maganda doon sa Bitcoin. Ako, takin mo four six, four point six million na lang. Pag umakyat yan hanggang five million five hundred thousand, five million six hundred thousand. So kung meron ngayon, kung aangat sila ngayong gabi, kung meron kang four point six million, tapos bumili, bibili ka ng Bitcoin, kapag umangat yan hanggang five million five hundred thousand, ay ngayong gabi, yung four million mo, may isang million ka na. Eh, Diyos ko. Si Ada naman ay nag-ano na, kagabi, uh, hindi ako naka-invest ng four thirty-eight na ata siya, eh, thirty-eight point something. Wala na ako pera eh. Ubos pera ako. Kaya, Hindi naman ako naglalagay, naglalagay lang ako sa iba, pinili ko naman yun kasi <laughs> may laman pa naman yung GCash, may one hundred twenty-five pesos di doon ko ininvest sa Grab. Kasi yung iba, si Grab naman ay mababa naman yung per share niya. Hanggang ato ata yun eh, nine pesos ata yun. O nine yun eh. O eleven yun. Hindi ka na. Tinanggap niya yung one twenty-five ko. Kasi bas, doon sana ako sa here, Hidedera. Iba kasi ayaw magtanggap ng maliit. Tinanggap nila yung three hundred or two sixty. Parang si Ada two hundred sixty yung tanggapin niya eh. Pag hindi ka mag one hundred sixty aba, si one hundred sixty aba, pag below hindi niya tinatanggap. Kaya may iba naman dyan nagtanggap ng sixty pesos. Eh, kasi pag araw-araw ko, baka man mamayang gabi meron <laughs> naman ako masisave na eighty pesos. Diyan nagpo-floating ano, kaya hindi muna ako nag-invest sa A D A. Ay, kahit pa paano naman dyan, nag-invest naman ako ng kung nang ten percent siya. Yung one time naka-invest ako ng maliit lang, <clears throat> ilang piraso lang ano, share. Oh, at mo kung may isang milyon ka tapos in-invest mo A D A, ilang shares yun, no, di ba? Nakikita mo nun ngayong gabi. Kaya kung angat, predict ko lang ngayong gabi ay angat sila kasi bi, bi, nagano na siya eh, down to negative five, negative four. Kasi nagdown yung gold, nagdown yung U S D T, nagdown yung mga dollars. Kaya babawi naman yung mga gunggong na grupo na currency na yan. <laughs> Hindi naman tayo ang ano, hindi naman tayo yung yung nagmanobela sa taas o may-ari ng kumpanya na sila yung nag, nag-iisip, nagtatawagan na tayo.
Twenty ba yan?
Nagtatawagan ka kasi sila ngayon, ano, pre, mare, babaan natin para mag ano tayo, magkumu kumuha tayo ng pera sa mga mga cryptomania. <laughs> Para tayo mga linta, sumipsip sa kanila, sila naman sumipsip sa atin. <laughs> Tayo ang lugi, sila ang ano, sila yung panalo palagi. Kung may kumpanya sila, kung totoong ini-invest niya sa mga kumpanya nila yan, ay okay. Eh kung ma- hindi makita mo sa T V yung yung wallet, ay yung tawag nito, Wall Street ay yung ano, yung talagang nag-ano sila ng investing, tapos sila naman, no, gumawa sila ng pera ng mga investor, pinawaldas-waldas nila, iniano nila, iniinom, sinusugal, gano'n, no? Baka ba ganyan mangyari ba? Bihira lang sa mga ganyan na mababait. Eh tayo naman, hindi naman din alam kung saan nila nilagay yung pera niyan eh. Kapag magre-red tag na, sila yung panalo kasi tayo ay nag-i-invest. Kasi isipin natin pag tumaas yan, panalo tayo. Ang problema doon kung babagsak at babagsak at babagsak, yun na. I-invest tayo. Paano pag hanggang babagsak yan? Nalulugi daw ang kumpanya, pero sa totoo, hindi malulugi ang kumpanya niyan. Sa kanila pera yun eh. Tayo ang nalulugi. Pag sila ay umakyat, umakyat sila, kahit sila nag-harvest yan. Sila masyado mal malugi kasi sila nagbabayad eh, di ba? Para yung stock din. Yung stock din. Yung stock sa atin, yung regular stocks pa. Currency lang sa kanila, sa atin, yung mga dito sa Pilipinas, stocks. Nag-invest ka na mga S M, makita naman natin kung kung yung galaw ng mga S M, yung galaw ng mga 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 daming kumpanya sa atin ba. Makita namin kung makita naman natin kung gaano sila magbo-boom, yung mga Jollibee, San Miguel, yung mga ano. Yan, yun ang stocks na kumpanya. Eh, ito na mga currency na to, eh, future currency, hindi natin alam kung kung paano nila ginalaw yung pera, eh, paano nila kinatrabaho yung pera. Kasi tayo, wala naman tayo nakita na, na doon nilagay. Kasi sa atin, pag local ano, stock sa ating kumpanya sa, sa Pilipinas, ay makita naman ko, makita naman natin. O, di ba? Nasa inyo naman sis yan. Kasi ako naman kasi, bago-bago pa lang. May nagtatanong nga sa akin kung paano daw yan yung U S D T. Uh, kung nanood ka ng video sa akin, eh, pwede naman matransfer yun. Kasi yung U S D T ko dito sa GCash, inano ko na, binintay. Maliit lamang yun eh. Kasi fifty-six lang yun eh. Ilang lang. Kasi pag U S D T, mga dollars, pag fifty-six, tapos fifty-eight, ayan, sixty, tanggapin nila agad yan.
Ah, kaso lang yung mga U S D T na yan, yung mga PIPA na yan, yung mga dollars na yan, maliit lang iangat, negative point twenty-eight, tapos aangat sila ng positive point nine one, ay something one point zero three. Ano yan, bihira lang silang magpataas kasi they are base rating dollars. Hmm. Yung gold ngayon, Bitcoin, Ethereum, lahat nagbabaan. Hmm. Ang masaya doon kasi ilang percent lang sila. Hindi sila bumaba na husto. Pero ang value nila sa pera ay bumaba din. Hmm. Takin mo. Matakin mo yung seven percent ni A D A, ang value niya ay naging thirty-eight pesos. Ah, de, o eight percent. Naging thirty-eight. So, ibig sabihin nun, bumaba yung ano niya. Yung nakaraan, yung eight percent nila, forty plus lang yun. Di ba? Sa ngayon, ganun pala talaga yun. Hindi, may di magkapareho. Ibig isipin mo kung sabihin mo ay seven percent. Nakaraan, ano yan, yung seven percent na yan, negative is ano, forty-one. Saan yan? Ngayon naman, seven percent ngayon, tinitingnan ko, naging thirty-eight something. So, iba yung ano nila pala galaw ng pera pag ano ang value ng ano nila. Kaya kung kayo, kung ako kayo, doon kayo mag-harvest pag maging positive five, positive eight, ten. Shoot ball. Kung maging positive fifteen, ah, talagang boom na boom na yung ano, boom panis na yung kita nyo no, di ba? Pag dito kayo mag-invest sa baba. Pero alam ko, yan ang maganda na huwag kayo ilagay sa isang basket. Yun lang advice ko. Kasi pag nilagay mo yan sa isang basket, pag isa, kailangan mo ng pera, tapos yung isang umakyat na, eh, pwede sana i-harvest. Yung isang ini-invest mo, isa ka lang i-invest sa isang kumpanya na yan. Hindi pa siya umakyat. Tapos lugi tayo, tayo makabili ng bigas. <laughs> Sa ngayon, sa ngayon, hindi wala akong tulog. Kasi tinitingnan ko yung galaw nila. Kasi wala kami pambili ng bigas. Wawa naman kami. Kaya mga crypto na dyan, yung mga C E O na yan, Bigyan mo namang chance ang, <laughs> ang mga investor, kahit maliit man lang pangbili ng bigas. <laughs> Ay, lagi. Alam ko, ano sila ngayon eh, buong week, nag-happy-happy lahat yung mga gunggong na yan. Sigurado. Hmm, sigurado yun. Para ubos na yung twenty percent na ano, kita nila doon, patay tayo dyan. Pero patuloy pa rin nag-invest yung mga investor. Kasi pag parating ng panahon, pag si Trump ay bumaba, kung saan sila nag-i-invest, alam ko nga aakyat yun. Mm-hmm. Aakyat yun. Doon mag-harvest si Trump. Tapos ibalik yung pera kung, kung galing yun sa U S fund, ibabalik yun eh. Sabi-sabi lang yun ng gano'n, di ba? Kasi negosyante yun si Trump. Um, daming pera yun pagdating ng panahon siya ibababa. So, wala naman siyang kinukurap kasi binalik. Kung yan, yan ang habol kasi isip ko. Hindi naman katotohanan na ganyan ang ha. Pero expectation lamang ganun ba, di ba? Sana si Daddy Trump mabibigay din sa atin. <laughs> Ano na? Tuloy bang rin kaya mga crypto mania? Kaya ako kasi tuloy pa rin ako kasi bago-bago hindi ako bibitaw. Kasi may pangarap din ako eh for the future, for my in the age of sixty years old. Saka para naman may pera naman tayo konti. Pero di tayo kabahan. Ang kabahan lang natin pag mawala yung cellphone. Hindi na ma-open yun ang kabahan. Ayun na nga din eh. For example, di ko nga alam. Kasi kung meron kang pera, tapos again, naglagay ka doon sa GCash mo wallet. Ang ngayon, pag ma-cash out ka, eh ano mo eh, eh kung mag-withdraw ka, napunta sa wallet. Yung ilang milyon yun, hindi mo ma-withdraw-withdraw lahat kasi may limit yung GCash eh. Di ba? Pag transfer mo naman sa bangko, may limit din. Half million lang eh. Ay, sa bagay. Hindi na. Kung marami ka ng milyon dyan sa wallet na yan, hindi mo na gastusin lahat. Pasimple-simple ka na lang. Hindi ka na lang magpabilib na gano'n, gano'n. Bili ka na gano'n, pagkita sa mga tao, marami kang pera. Mas maganda yung simple. Simpleng buhay, pero marami palang millions sa billions.
Kaysa na lang magpakita ka. Tapos sabihin mo, marami kang millions, paayusin mo yung pay. Sa bahay mo, bili, gawa ka ng bahay, ilang bahay. Ay, pero dami ka ng bahay, doon ka matutulog. <laughs> Eh, ang maintenance doon, laki nun. Kung marami kang pera, gumawa ka na ng apartment. Kumikita ba, wag yung, di ba katulad ng mga mayaman sa atin. Ang dami nilang bahay, no? Lalo na si Daddy Pacquiao. Dami nilang bahay. O, di ba? Di, ang laki, ang laki yung investment na maintenance doon, no? Di ba? Sino man titira doon? Yung iba naman, yung ibang mayaman sa ating Pilipinas, isa na lang yung bahay. Oh. Meron nga dyan na politician na marami palang pera. Tapos, hindi na yan sa Forbes. Pas pas yun lang, bilyonaryo pala, bilyonarya pala. Kaya kung kayo ay, kung ang advice ko lang, kung kayo ay maraming pera, huwag ka lang magpagawa ng malaking bahay. Simple lang ba, kasi pag tumatanda ka naman, hindi man palakihan ng bahay. Pasikipan ng bahay kasi pag tumatanda ka, ayaw mo na maglakad ng ano. Ang maganda yung paglabas mo, maganda yung mga hardin, maganda yung ano, maliit lang bahay. Ganun lang. Kasi, kasi pag malaking bahay, ang tax yan every year na ko. Malulugi ka nun doon, ang maintenance pa. Sa, sa bagay, kung marami ka naman pera, yan lang, gumawa ka na lang ng ano, building. Gawin mo ng is, space for rent, oh, di ba? Rentals, or di ba, yung mga pension house, o oh, yun. Yung kumikita ba? Yun lang na yung, yung sabihin natin, ang dami mong pera na ngayon, bili ako ng ganito, bili ako ng gano'n, bahay, ano, paggawa na, wag na. Yung pera mo na, i-invest mo lang yan. Tapos, i-time mo lang yung iba. Kung hindi mo mag-ano, huwag ka na lang kumita kasi para hindi naman, ano, hindi naman makita sa gobyerno. Kung, kung, kung ano, yung kumita ba? Hindi yung will, gawa ka ng gawa ng mga bahay na hindi kumikita. Hmm, diba? Meron naman dito, investment tayo. Hindi ba investment yan? Kasi hindi kumikita yan, eh. Naglilis ka lang ng ano. Pero sakto lang, umakyat naman na yung, yung value ng lupa. Ang kaso lang, habulin ka din ng tax. Kasi kapag yung bahay mo umabot ng twenty, thirty million, di ang laking tax every year yun. B I R pa.
Nako, mahilig yan sa calculation. Kahit anong sabihin mo, ganito, gano'n na. Alam na nila yan. O, mga cryptomania, kapag marami na kayong ipon dyan, pasimple lang ha, ingatan mo rin yung cellphone mo, lalo kasi, lalo na ano, baka ma mawala or hindi ma-open yung GCash. Patay tayo dyan. Ma-hack ba? Wow! Kawawa naman. Huwag naman kayo mga hackers, huwag naman kayong ganun. Ano na lang kayo? Gumawa kayo ng magagandang gawain. Yan, ha? Ay, sige na. Kasi binabantayan ko ang galaw ngayong hapon. Kung ito ba'y sila ay aakyat na o sila ay babalik naman ulit ng pababa. Kung ibig sabihin nun, nagpaplano na naman sila ulit ng party. <laughs> Mga mga ari ng mga cryptocurrency sa ibang bansa eh. Doon tayo nag- nag-rely sa kanila eh. Pero kung yung ibang currency na yan, yung may-ari ay nag-invest ata ng ano. Kasi bumababa yung gold ngayon eh. Dapat pag bumaba yung gold, tumaas sila. Diba? Sige na. Babu. Have a nice day. Mwah.